I'm walking alone, the streets
Malati ito, ano?
Ayan, mga
are empty.
Yung pati yung aso nakatali.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Tingnan nila yung paano sila.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to
magandang hapon mga guys. <clears throat> Ngayon, ang iba-vlog natin ngayon mga guys, itong kahoy dito sa Benguet mga guys. Ito ang tinatawag na saling mga guys, ito. Itong saling mga guys, galing to sa puno ng fine tree. Ito yung pinakaugat ng fine tree, ito. Yung saling. Ipapakita ko lang sa inyo mga guys na itong kahoy na to, pwede pala siya masisindihan kahit na hindi mo isawsaw sa tubig, ay, sa tubig, isawsaw sa gas. Papakita ko lang sa inyo mga guys. Ayan na mga guys, oh. Para maniniwala kayo. Hindi ko pala sisindihan, umuusok na. Ayan. Ito mga guys, may nasibak na ako dito. Ito na ipapakita ko sa inyo. Na para maniwala naman kayo na nasisindihan talaga. Ito ipapakita ko sa inyo, nasisindihan ko to. Na hindi ko isasawsaw sa gas.
Kapit dito.
<clears throat> Tapos itong kahoy na to mga guys, binibili din to dito sa Benguet kasi ito yung ginagawa talaga nila na pampadingas sa mga kuha nila, sa mga pagsisiga. Ngayon mga guys, ipapakita ko na sa inyo na talagang totoo na masisindihan siya. Ito na mga guys, ipapakita ko lang sa inyo ah. Oh, panoorin nyo mga guys ah. Ito, sisindihan ko na. Hindi ko sinawsaw sa gas yan mga guys. Ayan. Talagang malakas talaga siya sumindi. Ayan. Ayan, ang gagawin ko mga guys, ito. Ayan. Ito yung kinukuha nila mga guys, panggatong dito sa kuan. Panggatong sa mga niluluto nila, lalo na pagka may kasalan, pistahan, o kaya patay, ito yung ginagamit nila. Ito yung ginagawa nilang panggatong sa watwatan. Ayan.
Ngayon mga guys, na nakikita nyo na siguro, maniniwala na kayo dito sa saling na to na talagang masisindihan siya na walang gas. Ayan. Ayan na. Oh. Kaya mga guys, hindi talaga, hindi na, hindi na talaga ito mamamatay. Kasi yung kahoy na to parang may gas na. Kaya mabilis yung mabilis maluluto yung mga sinaing nila pag uh, ito yung gamit nila, parang kwan din, no? Parang silin. Okay na mga guys, nakita nyo na. Ayan. Kahit sa kunting kahoy lang mga guys, kahit na ganito lang, pwede ka na makaluto ng sinaing. Ayan. Ito mga guys, ito yun. Hindi ko lang uubusin mga guys kasi ginagamit din namin ito pampadingas. Kaya itatago ko to tapos sisibakin ko lang to. Kaya mga guys, walang tigil tong kahoy na to mga guys. Oh, kalakas-lakas ng apoy. Walang gas yan mga guys ha. Puro kahoy yan, puro saling yan.
Kaya pala para may tao ah. Nandiyan ka pala ah, sa likod ko ah.
Eh, usog ko lang mga guys, parang masusunog na to. Yan. Ilayo ko lang konti itong cellphone ko para kuan, safety.
Ayan, nakita niyo naman mga guys na hindi
Namamatay, oh. Ayan, oh.
Dito tayo kay ano, kay Sali.
Ayan.
Wow, sana all, malinis na. Sana all.
Yung mga basura nyo kasi, ayos nyo. Mahirap magwalis.
Basura nyo, itago nyo.
Tago nyo sa kwarto, basura nyo.
Nyo. Eh.
<laughs>
Uy, nagluluto na rin si Kuya Ricky, oh.
Ha?
Uy, anong handa natin?
Wala lang, nagkuhan lang.
Pinky, kinakain ka ni Sale?
Naglalaro-laro lang ako dito ng salang.
Dito tayo, Marlon. Nakipagchismisan tayo dito. Aray ko, aray ko, ay inayan ito. Ika na.
Kaya para lalayas yung mga lamok.
Anong ginagawa mo, Kuya Ricky? Nakabidyo ka pa. Heh! Pinky, ay!
Mm-mm.
Mm, mm, mm.
Binablog ko yung kahoy dito sa Benguet.
Ha?
Binablog ko yung kahoy sa Benguet.
Agit.
Minsan lang to eh.
Minsan.
Bihira.
Ay, ay, inayan to. Mm.
Bihira lang to. Ayan, oh. Hindi tumitigil yung apoy. Aray. Uy.
Parang may gas yan eh.
Kaya nga, parang may gas na to.
Sana oh, sabay ano ng bangus doon.
Ay, lamig.
Mamaya wawalisin na, nandyan naman tagawalis ko.
Ang, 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 ang sarap mag-ihaw dyan, eh.
Ihaw-ihaw dyan.
Oh.
Dapat uling ang gamitin, wag kahoy.
Mag-ihaw-ihaw ng palaka.
Gamitin mo.
Pangpan. Kahit hindi mo nahasain, sigurado patay na yung tao niya. Konting sugat lang.
Pa-infection.
<laughs> Infection. Matitano.
Matitita, no? Buti wala si Judah. Ay, Judo. Si Doktor.
Nag-umakyat kanina eh.
Si Doctor John. John. Nya, Jules.
Ah, nandun. Galing dito yon. Si Doctor George. George.
Doctor Jules. Jules.
Itatago ko na tong salang na to. Pwede ito pang padingas pala, pang kwan.
Okay mga guys, tama na kasi yan, nakikita nyo naman na umaapoy talaga siya kahit walang gas. Ayan.
Thank you, Ikang.
Okay.
Five minutes later.
Ano, kahit maligo na tayo dyan, oh.
Ito na mga guys, tapos ko nung nasibak yung kuan kahoy. Ito nilalagay ko na sa arenola ni Lola Basyang. Ayan, hindi naman daw ito ginagamit tong arenola mga guys. Ito nilalagay, nilalagay ko yung kahoy dito. Sige mga guys, salamat sa panonood nyo mga guys ha. Ayan. Kung